Magandang araw po sa inyo lahat. Muli po ako po si Madam Jing Tarot Reader na muling magbibigay sa inyo ng mga inyong kapalaran and then ang inyong mga zodiac sign po para sa inyong mga pinagdadaanan. Doon po sa mga gusto pong magpa-private reading po, uh, message nyo lang po ako sa lahat ng aking account na sa YouTube po. Meron pong number doon, paki-tawagan nyo na lang po ako. And then sa private reading po sa aking F B and then Messenger, si Jing Tarot Reader. Yan po ang aking account. And then sa TikTok po, yan din po ang aking account. And then, then sa page po, Jing, kay Jean Palmes po, para po sa page po. Ah, ngayon pong araw po, ah, ang ibibigay ko po sa inyo is ah, kahulugan ng bawat linya ng inyong mga palad. Ang palad po natin, ah, ito po ay hindi madideform or madadagdagan. Ah, kaya nga po tayo bago isilang po tayo dito sa mundong ibabaw, ang palad po diba po ng baby ay nakatikom po. Tandaan nyo, nakatikom po. Kaya po kung ilang months lang po bago ibuka po yung palad ng baby, na bukang-buka na po yan, doon po na nyo makikita yung mga guhit or kapalaran ninyo po na nakaguhit na sa inyong mga palad na tinatawag po. Kaya po yan, hindi po yan hanggang sa paglaki nyo po, hindi po yan madadagdagan. Yan na po yung guhit. Kung ano po yung nakaguhit ng isinilang po kayo dyan sa palad nyo, yun na po yan. Yun na po. Tatanggapin nyo na po pag binuka po yan ng baby, ang palad po niya is which po ay tatanggapin nyo na po dito sa mundong ibabaw ang mga magiging kasalanan nyo po dito sa lupa. Yun po yun. Kaya nga huguhit po ng palad or kapalaran ng palad ang tawag po dyan. Ah, ito pong ibibigay ko po sa inyo na guhit ng palad na nakikita nyo. Meron pong may, may mga katulad po. Meron din po na mga hindi po. Kaya nga po meron tayong kapalaran na tinatawag po ay na magkatulad ng pangyayari sa buhay ninyo. Which po na dumadaan po kayo dun sa mga kapalaran po ninyo yan. And then po, kung kayo po ay dito po na sinasabi po dito, eto na po yung ibibigay ko sa inyo. Ah, abang na lang po kayo sa ibang mga guhit. Ah, ibibigay ko lang po yung mga guhit na aking babanggitin po. Dito po, eto po siya, pag may guhit po kayong ganyan na nasa palad nyo, and then ganyan po, which po yan na isang sign po na tinatawag po yan na kayo po ay maganda ang marriage line. Iilan lang po yan na may guhit dito sa ating kapalaran na pinagpala or sinabing talagang sila yung nakatadhana maganda ang magiging marriage line nila. Na sila yung makakatagpo ng sinasabi ng lalaki or babae na maganda ang magiging palad nila. Na sila yung habang buhay na magsasama hanggang sa pagtanda nila, and then sila yung sinasabi na nga na magsasama sa hirap at ginhawa. Yan po yung palad na yan na sinasabing guhit ng palad nyo. Kayo po yung mga nakatadhana na marriage line na maganda at makakatagpo ng pagmamahal na tunay. Yan po yung sinasabi ng inyong guhit ng palad at kapalaran po ninyo. Yan po yan. Kung meron naman po kayo dito na, na sinasabi po dito, yan po, at saka ito po, naguhit ng palad. Ah, guys, ayan po ha, tingnan nyo po yan. Ah, yan po yung tinatawag na sinasabi na ang guhit ng palad nyo is ganyan po. Sa marriage line pa rin po tayo, ha. Ayan po yan guys ha. Ito po siya. At saka ito po, yan po yung tinatawag ng kapalaran nyo sa inyong palad na sa marriage ay tinatawag po yan na hindi po talaga kayo suswertihin or makakatagpo ng para sa inyo, either kung second, second chance, second time na ikakas, na ikakasal kayo at maghihiwalay kayo, at yun po yung nasa palad ninyo po talaga. Ibig sabihin po, hindi po kayo ang nakatadhana sa isa't isa or ikinasal lang kayo na, na nagtagpo lang kayo na parehas po kayong may pinagdaanan nung mga broken-hearted po kayo. Kaya ang mangyayari po, uh, the same time na sinasabi ng kapalaran nyo at guhit po na hindi po kayo ang nakatadhana. Yan po yan. Kasi po, ma, ma, maiksi po to and then mahaba po to. Yan po yung guhit ng mga palad nyo. O, yan po yung, yun po yung mga kapalaran nyo para sa guhit ng palad. Ah, abangan nyo po po yun sa susunod ko para sa susunod po ninyo mga guhit na palad pa po. Maraming maraming salamat po. Paki-follow and likes po ako sa akin and pa-heart and then pa-comment po. And sa nalalapit ko pong kaarawan, ako po ay magbibigay po ng sampu ulit na tao para sa pre-reading ko po.
Abangan nyo po yan. Ipopost ko po yan sa aking mga account. Uh, maraming maraming salamat po doon po sa mga masusugid ko pong followers. And then, uh, muli po, uh, salamat po sa inyong lahat. And then, sa aking muling pagbibigay, naway po ay makatulong. And then, kung sino man po ang nakakadanas po ng mga sinabi ko pong yan, kayo po ay makaka-resonate or bigyan niyo po ng, uh, ng, ng comment ang aking mga binigay and then para masagot ko po ang inyong mga katanungan. Maraming maraming salamat po muli.